Bangko ng China, bangkarote na, mga tao, nagkakagulo. Isang matinding crisis po ang yumanig sa China. Mga bangko, nagsara. Milyong-milyong depositor, nagkagulo. Pera nila, hindi na ma-withdraw. Isa na ba itong senyales ng pagbagsak ng ekonomiya ng China? At paano ito makakaapekto sa Pilipinas? Alamin natin ang buong kwento, pero bago po yan, huwag kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click po ang notification bell para lagi kang updated sa mga mainit na balita. China, isang bansang kilala sa mabilis na paglago ng ekonomiya, tila bang dumaan sa isang lindol ng crisis. Mula sa malalaking developer ng real estate tulad ng Evergrande at Country Garden hanggang sa maliliit na bangko sa probinsya, lahat ay natamaan ng matinding dagok. Pero paano nga ba nagsimula ang bangungot na ito? Balikan natin ang ugat ng problema. Sa loob ng maraming taon, naging pangunahing pinagkukunan ng kita ng China ang sektor ng real estate. Napakaraming gusali, condominium at commercial properties ang itinayo sa bilis na hindi kayang sabayan ng demand. Mga bangko, todo bigay sa pagpapautang. Pero nang bumagsak ang demand, hindi na kayang bayaran ng mga developer ang kanilang utang. Resulta, isang domino effect na nagpabagsak sa sistema ng pagbabangko. Noong 2023, bumaba ng halos sa 15% ang presyo ng real estate sa loob lamang ng isang taon. Tinatayang 20% ng mga developer ay hindi na makabayad sa kanilang utang. At dahil dito, ang mga bangko na naglabas ng bilyong-bilyong pautang ay nagsimulang malugi. Ang naitalang pagkalugi, umaabot sa 500 billion yuan o halos sa $70 billion. Hindi biro ang numerong yan. Dahil sa matinding pagkalugi, nagsimula nang mawala ang tiwala ng mga mamamayan sa kanilang bangko. Nagkaroon ng panic withdrawals, mahahabang pila sa mga ATM at mas malala, ang iba ay hindi na nakakuha ng kanilang pera. Nagdulot ito ng mga malawakang protesta at kaguluhan sa isang mga lungsod sa China. Ang gobyerno ng China tila ba isang sundalong hinagisan ng granada. Nagkaroon ng matinding pagpapanik. Sinubukan nilang iligtas ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-rescue sa ilang mga bangko at kumpanya, pero sapat ba ito? May mga eksperto na nagsasabi ito ay napakaliit. Ang kawalan ng kumpiyansa ng mga mamamayan ay patuloy na lumalala.
At paano naman apektado ang Pilipinas dito? Malaki po, dahil ang China ang isa sa mga pinakamalalaking trading partners natin. Maaring bumaba ang demand nila sa ating mga produktong ini-export tulad ng nickel, saging, at iba pang agricultural goods. Bukod pa rito, maaring mag-atrasa ng mga Chinese investors sa ating bansa. Posible ring mawala ng trabaho ang ilang OFWs na nagtatrabaho sa China kung magsasara ang mga negosyo roon. Sa isang mas malalim na pananaw, ito ba ay karma ng China? Sa loob ng maraming taon, hindi ba't naging agresibo sila sa pag-angkin ng mga teritoryo? Hindi ba't ipinagpapatuloy nila mga pag-uusig sa mga Kristiyano at simbahan sa kanilang bansa? Sabi nga sa Biblia, in Galatians chapter 6 verse 7, huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi maaaring paglaruan sapagkat anumang ihasik ng tao ay siya ring niyang aanihin. Ngayon, ang kanilang kasakiman at pagiging mapaniil ay bumabalik sa kanila bilang isang matinding krisis. Kaya ka-curious, ito na ba ang simula ng pagbagsak ng China? May pag-asa pa ba silang magbangon? O ito na ang isang malaking babala sa kanilang mga lider? Ano po ba sa tingin nyo? I-comment nyo po sa baba ang inyong mga opinyon. Ka-curious, ang pagbagsak po ng bangko sa China ay hindi lamang isang pang-ekonomiyang trahedya. Isa itong babala at isang espiritual na digmaan na dapat nating bigyan ng pansin. May kinalaman ba ito sa katarungan ng Diyos? Pahiwatig ba ito ng mas malawak na krisis sa mundo? Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga ganitong pagbagsak ng ekonomiya? Sa video po na ito ay bibigyan po natin ito ng kahulugan. Ang mga bangko po sa China ay bumagsak dahil sa sobrang utang, kawalan ng tiwala at kasakiman. Sa loob ng maraming dekada, inakala ng gobyerno ng China na maaari silang umunlad sa pamamagitan ng pagpapautang ng walang limitasyon, kahit na nangangahulugan ito ng pandaraya at pagmamanipula sa merkado. Hindi ba't ito rin ang paalala ng Biblia? Sinasabi nga ni San Pablo in 1 Timothy chapter 6 verse 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasakiman. Nagpakasasa ang mga bangko sa sobrang pagpapautang, ngunit hindi nila inisip kung paano ito makakaapekto sa mga mamamayan. At ngayon, habang nagsasara ang mga bangko at nagkakagulo ang mga tao sa pagwi-withdraw ng kanilang naipon, tila naulit ang nangyari sa Babylon, isang makapangyarihang imperyo na bumagsak dahil sa kayabangan at pagsuway sa Diyos. Maliwanag pong sinasabi ng Biblia, Isaiah 14 verse 13 to 15, sapagkat sinabi mo sa iyong puso, aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, ngunit ibinaba ka sa Sheol sa kaibuturan ng hukay. Ang China na inaakalang magiging superpower ay dahang-dahang binubuwag mula sa loob. Hindi ba't ito ang nangyayari kapag ang isang bansa ay tumalikod sa Diyos at naglalagay ng tiwala sa kayamanan sa halip na sa Kanya? Ang pagbagsak ng China ay hindi lamang isang simpleng pangyayaring pang-ekonomiya. Isa itong senyales ng mas malalaking pagbabago sa mundo. Sinasabi nga po in Revelations 18, makikita natin ang isang propesiya tungkol sa pagbagsak ng isang mayamang lungsod, ang dakilang Babylonia, na maaaring kumatawan sa anumang makapangyarihang bansa na namuhay sa kasakiman at lumayo sa Diyos. Maaari ba itong isang babala sa bansang umasa lamang sa materialismo, kayamanan at sariling kakayahan, ngunit hindi kinikilala ang Diyos? Ano po ba sa tingin niyo, mga curious? Dahil sa makapangyarihang ekonomiya ng China, maraming bansa ang nagtiwala sa kanila, kabilang na ang Pilipinas. Ngunit ngayon, bumabaliktad na ang sitwasyon. Paano kung ito ay bahagi ng isang mas malawak na espiritual na digmaan? Maliwanag pong sinasabi ni San Pablo in Ephesians chapter 6 verse 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadiliman sa sanlibutang ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa makalangit na dako. Posible kayang ang pagbagsak ng China ay bahagi ng isang mas malaking espiritual na labanan? Pansinin kung paano magkaroon ng kaguluhan, protesta at pagkawala ng tiwala sa gobyerno. Hindi ba't ito rin ang nangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo? Ka-Curious, ano kayang epekto ng krisis na ito sa atin bilang mga Pilipino? Alam natin na marami tayong koneksyon sa ekonomiya ng China. Pero higit pa riyan, mahalaga ang ating papel sa pananampalataya. Habang unti-unting bumabagsak ang mga bansang hindi kumikilala sa Diyos, dapat tayong manatiling matibay sa ating pananampalataya. Dapat nating gamitin ang pagkakataong ito upang manalangin para sa ating bansa at maghanda sa anumang maaaring mangyari sa mundo. Ang Pilipinas po ay isang bansang Katoliko. Tayo ang isa sa mga pinakamalalakas na Kristiyanong bansa sa Asya. Kaya huwag po nating kalimutan ang ating misyon, ang ipanalangin at ipagtanggol ang katotohanan sa harap ng kaguluhan.
Maliwanag pong sinasabi sa 2 Chronicles 7:14, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at manalangin at hahanapin ang aking muka at tatalikod sa kanilang masasamang lakad, diringgin ko sila mula sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ang kanilang lupain. Kaya ka-curious, ano man ang mangyari sa China, ano man ang mangyari sa ekonomiya ng mundo, hindi tayo dapat matakot. Sa halip, dapat natin itong gawing wake-up call upang palalimin ang ating pananampalataya. Narito po ang ilang hakbang na maaari nating gawin. Una, manalangin ng mas matindi. Huwag lamang mag-alala tungkol sa pera at trabaho. Magtiwala tayo sa Diyos. Pangalawa, palakasin ang ating moralidad at pananampalataya. Ang tunay po na yaman ay wala sa pera, kundi nasa Diyos. Pangatlo, maging handa po sa anumang sitwasyon. Huwag pong umasa sa gobyerno o ekonomiya, kundi sa Panginoon. Pangapat, magtulungan bilang isang bayan. Ang pagkakaisa natin bilang Pilipino ay mahalaga sa mga panahong ito. Kaya ka-curious, ang pagbagsak po ng China ay isang malaking babala po sa mundo. Ngunit ang tunay po na seguridad ay wala po sa ekonomiya kundi sa Diyos. Huwag po tayong mangamba. Bagkus, kumapit po tayo sa ating pananampalataya. Kaya ano pong inyong masasabi sa nangyayaring ito? Karma nga ba ito o isang babala ng Diyos? I-comment niyo po ang inyong opinion sa ating comment section. At huwag pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong talakayan. Salamat at pagpapalain po kayo ng Diyos.